Ayan. Bago ko nga pala ilipat sa number 800, dapat pala nililiha muna. Mali yung ano, <laughs> mali yung process na nabanggit ko kanina. Kailangan kasi minamano-mano muna yung gitna eh. Yan. Kasi may mga malalalim pa po na natira yung guhit nung number 80. Kaya kailangan lihahin. Kasi hindi pwedeng yung dimotor eh. Pag kasi dimotor yung ginamit, lalong lalaki po yung butas, luluwag na po. Mawawala na po sa sukat. Kaya dapat liha lang. Ayan, mano-mano. Mano-mano lang tayo. Ayan. Ayan. Sinisipon pa rin tayo mga kaibigan. Mga kaibigan bato-bato. Mahilig sa bato. Batong hindi nakakaluto ng utak. Yan yung bato na may pakinabang. Hindi yung bato na nakakasira ng ulo. Yan ang magandang makahiligan ng mga kabataan eh. Yung gemstone o batong hiyas. Hindi yung hindi ka na nga nakakatulong sa magulang mo, pabigat ka pa kasi nagdodroga ka. <laughs> Yung batong ano, nakakasira ng ulo. Ayan. Bali, tatapusin ko to lahat.
Halika nga dito!
Bali, ito po tapos na. Ayan o, makinis na yung loob.
Pinatawag na kasi.
Hindi nakita yung scratches na malalim. Ayan, singot-singot tayo pag may time kasi may sipon. <laughs>
Hanapin mo muna yung 100 ko dyan. Oh, Casey. Casey, oh.
Pag may tiyaga, may nilaga. Matagal mang gawin, okay lang din. Kasi kahit mahirap yung ginagawa mo, basta gusto mo yung ginagawa mo, okay lang. Ayan, Tsaka meron din, may isi-share din po ako sa inyo. Kasi may binabalak ako. Balak ko yung magturo ng in person. Yun nga lang, may bayad. Siyempre. Kasi ano eh, gagamit ng kuryente, ganyan. Mula sa basic identifying hanggang sa matuto mag-process, hanggang sa polishing, yan. Yung sa online, libre lang. Yan, libre lang yung sa online kasi net eh, magkano lang yung net, di ba? Pero pag sa personal, syempre tatanggap na po tayo ng bayad. Yan. Sa mga willing lang naman, hindi naman sapilitan. Yan po ang aking binabalak. Yun nga lang, hindi kaya ako maano ng TESDA niyan kasi syempre kailangan niya may ano eh. Pagka natapos ka sa pagtuturo ko, natuto ka na, kailangan siguro ng ano yun, certificate. Pero hindi naman kasi to course eh, hindi naman kasama to sa curriculum, di ba? Kaya okay lang siguro kahit na walang ano tong TESDA. Sa Pilipinas kasi ang lapidary at saka gem cutting eh, hindi profession eh. Sa ibang bansa lang siya profession.
Nagvi-video si daddy mo. Doon ka. Nagvi-video si daddy mo.
Sa ibang bansa lang po siya profession. Sa Pilipinas, medyo pagtatawanan ka pa kasi hindi bago sa pandinig eh. Lapidary arts at saka gem cutting. Yan. Yan ang aking naiisip. Medyo nawawala na yung mga malalalim na scratches. May natira pa isa, yan, oh. Kung nakikita niya po, may puti. Malalim yan. Kaya kailangan is-is natin. Is-is lang ng is-is mga kaibigan. Ayan. Kuskus lang ng kuskus hanggang sa mawala. Yun. Uy, smooth na yung loob ah. Lipat naman tayo sa gilid. Itong gilid naman. Yung loob tapos na, yung gilid naman. Tiyaga-tiyaga lang.
Pag love mo talaga yung isang bagay o yung ginagawa mo, kahit anong hirap pa yan, titiisin mo talaga eh. First love ko talaga gemstone, bata pa lang ako eh. Yun nga lang, siyempre hindi ko pa alam yung tungkol sa kung ano yan tawag dyan sa ganito. Nag-iipon-ipon na ako ng mga ganyan eh. Pag nagpupunta kami sa beach, naliligo sa mga ilog, namumulot na ako ng mga colorful stone. Yun nga lang, hindi ko lang alam kung anong tawag sa kanila, kung para saan. Kaya katagalan, habang lumalaki, nawala na yung hilig ko sa stone collecting o gemstone collection, rockhounding yan. Tapos ayun, na picture nga ako sa eyewitness, doon ko naman naikwento na ano, yung dahil sa landscaping. Yun nga, tama naman po talaga na ano eh, dahil sa landscaping, nabalik yung pagka curious ko ba. Yun. Kasi sa landscaping, may mga bato-bato din yan, yung mga makukulay. Yung mga gravel na may kulay. Pang tema po yan sa landscaping eh. Ayun, nagkataon, may customer ako na ang gusto niya eh gemstone daw ang pantema. Ayun na. Doon na ako nag-start na mag-research sa Google at saka sa YouTube. Una sa YouTube, nakita ko noon si Sir Chris. Yung may-ari ng channel ng ano, channel na Rookie Rockhounding sa Australia. Sydney, Australia ba yun? Tapos si Ma'am Liz Crit. Si Ma'am Liz Crit, yan. Yung mga videos ni Ma'am Liz Crit, lagi kong pinapanood dyan. Kasi may ano eh, may libreng tutorial yun eh. Tsaka si Sir Chris. Tapos pinapanood ko rin yung mga videos nila Paleo Chris. Yan, tapos ni Agit Dad. Yan. Pang ano, pandagdag sa ano, kaalaman ba, yung kung ano yung hindi pwedeng ano eh, hindi pwedeng isa lang yung papanoorin mo eh. Siyempre lahat, diba? Tapos, ayun na. Nag-try din ako na maghanap sa Google. Tinignan ko sa Wikipedia yung mga meaning, kung paano sila nabuo, ganyan.
Kaya pagka talaga gusto mo yung isang bagay na gusto mong matutunan, gagawin mo talaga lahat eh. Hindi yung parang nagaya ka lang, na pagdating mo sa kalahati, hinto ka na. Hindi mo na itutuloy kasi mahirap pala. Ganun. Yung mga ganung bagay ba. Yan. Yun yung mga gustong-gusto kong turuan eh. Yung talagang nakikita ko yung pagka-desidido nilang matuto. Hindi yun na nakabili na ng bench grinder, nakapundar na ng gamit. Nung mahirapan, wala na. Hindi na tinuloy. <laughs> Yan, yun yung ano eh, sinasabi ko. Kaya parang nanghihinayang ako doon sa itinuturo ko eh, na libre. Libre na nga kang nagtuturo, wala rin na pala kasi hindi, yung tinuruan mo, hindi siya ano, hindi buo yung loob. Hindi ko nakikita na yun, successful ka na, yung success, yung nakagawa ka na, tapos nakakabenta na. Hindi ko nakikita yun kasi sumuko na eh. Kalagitnaan pa lang, sumuko na. Yun ang ayoko. Kaya proud na proud ako doon sa mga unang batch na tinuruan ko eh. Nakakabenta na po sila. Nakakagawa na. Oh. Meron pa nga po isa eh, mas maganda pa yung mga gawa sa akin eh. Yan yung mga talagang the best. Yung nakaka-proud na turuan. Ayan, sila Kuya Rolando Gumalot, ayan. Sila Sir Gerson Chavez. Ayan. Yung taga ano yan eh, taga Aklan. Yan, may lapidary na po sa Aklan ha. Meron pa rin po sa Mindanao. Sa Mindanao, marami na rin pong lapidary dyan. Sa Panay Island, may lapidary na rin po. Pero tingin ko marami talagang lapidary. Ayaw lang talagang lumantad eh. Yan. Ganda ng kulay no po.
Uwi ka na. Yung mga basura nyo rito ang pinagkainan na.
Imported po yan.
Ako. Sino kumain dito ng burger tsaka fries?
Yan. So, yan. Yan muna po eh.
Nagkakalat lang dito. Ano, may tagalin.
Ayan, so, ayan.
Paguntugin ko kayong dalawa eh.
Nakatatlo na po ako ng naliha.
Ito, hindi ko na gagawin kasi ang laki ng crack eh. Sayang. Ito po yung 9 na size. Eh, tinanong ko na po dun sa may-ari kung papayag siya na palitan ko na lang ng lokal.
Mama, teka.
Kasi ito po kasi ano eh, imported from Canada.
Dito ka tabi ka.
Meron pong lokal dito galing ng Zambales. Yan o.
Higaan mo.
Maganda rin siya, maganda. Yan po ang jade ng Pinas oh. Ganda ng kulay, no?
Hindi ko kinain. Kumapit yung amoy nila sa
Yan ang isang buong jade from Zambales, Philippines. Yan. Eh, hinihintay ko pa po yung sagot niya. Sana pumayag. Halos magkamukha naman ng kulay eh. Medyo dark nga lang yung sa Canada. Yan. Liha-liha din pag may time. Yan. Masakit sa kamay pero okay lang. Marami nagsasabi eh. Kaya daw ako nagtsatsaga dito kasi malaki daw ang kita. No. That's not true. Kung malaki ang kita dito, di dapat mayaman na ako. Mayaman na kami. Diba? Wala eh. Ganun pa rin naman ang buhay namin eh. Simple, payak. Kukunti lang po ang buyer sa Pinas. Marami ng tao sa Pinas pero kukunti ang buyer. Pero talagang, kaya, ano eh, tiyagaan lang talaga.
Nandun na. Huwag ka maingay, nagbibideo sa daddy mo.
Kasi pag wala ka pang pangalan sa gem industry, wala ka talagang magiging customer eh.
Napapano po electric fan?
Yan. Dumikit ka lang sa amin, sa grupo namin. Dumikit po kayo. Ayan. Kasi yung mga tinuturuan ko, binibigyan ko ng buyer yan eh. Tapos syempre, sila na bahala makipag-usap. Sila na rin ang bahala kung paano nila magiging suki yun. Diba? Basta bibigyan ko sila ng buyer. Pero hindi karaka-raka, syempre hahanapan ko rin. Hindi naman kasi yan lalapit eh. Kailangan humanap. Kailangan mag-post sa FB Marketplace. Yan. Gugupit pa tayo ulit. Kasi naubos na yung talim nung liha. Ayan. Ito yung gamit ko na panliha eh.
Mura lang naman po yung liha. Basta Phoenix po yung bibili nyo, matibay po yan. Hindi agad-agad yan matutunaw sa tubig. Kasi yung liha, pag nabasa po, natutunaw eh. Yung Phoenix, tibay. Waterproof siya, waterproof. Yan din po yung ano eh, yung ginagamit ko sa final polishing, yung number 1000. Dry polishing po yun na may konting patak-patak na tubig. Yung parang wisik-wisik ba? Wag naman yung dry na dry kasi pagka dry na dry po, nasusunog po yung balat ng stone eh, natutuklap. Ayan. Ayan, oh. Kanina namumuti, ngayon okay na. Oh. Hindi kasi pwedeng demotor eh. Pag demotor, lalaki yung butas. Mawawala na sa hulog. Sabi nga ng matatanda, tiyaga-tiyaga lang. Para may nilaga. Walang trabahong madali. Meron siguro yung, alam nyo na, yung mga illegal. <laughs> Pero siyempre, saan ka dapat, diba? Doon ka sa wala kang maano, wala kang tawag dito. Basta yun na yun, nakalimutan ko eh. <laughs> Diba? Isa na lang. Pagkatapos nito, isa na lang. At puputulin ko muna yung video. At magpapalit na ako ng flat lap. Number 800 na yung ilalagay ko. Tapos pagkatapos ng 800, lipat naman uli sa Fordom. Number 800 grit naman yung ano, yung burst na gagamitin. Tapos pagkatapos ng 800, punta ka naman sa 1-2 na flat lap, tapos 1-2 uli na diamond burst sa Fordom. Mahaba po yung proseso eh, kaya doon po sa mga nagmamadali ng order, talagang hindi kaya ng ano, hindi kaya ng 4 to 5 days eh. Kasi tingnan nyo po oh, mano-mano talaga. Hindi rin naman din kamahalan ng bayad, diba? Okay na sana kung ano eh. Eh, hindi naman din tayo pwede magpresyo ng mahal kasi alam mo sa Pilipinas.
Pag hindi ka nagbaba ng presyo, walang bibili sa'yo. Eh, yun din naman din ang problema, maraming nagagalit sa akin. <laughs>
Ano sabi mo Richard?
Eh, wala tayong magagawa. Alangan namang hayaan ko mataas yung presyo ko, tas walang bibili, di nganga. Diba? Naway may napulot kayong knowledge sa aking mga videos. Yan. May natutunan kayo. Yan. At gusto ko rin magpasalamat sa palaging panonood sa aking maliit na channel. Paano na lang po, pa-share, pa-like, at mag-iwan din po ng comment kung may katanungan, pwede ko pong sagutin. Kung may mga nagagawa akong mali, pwede nyo itama, tumatanggap po ako noon ng correction. Hindi pa naman po ako ganun kagaling. Nagkataon lang po na ako ay na-feature sa TV. Pero baguhan lang din po ako eh. Hindi pa naman po ako ganun ka-professional. Tingnan niyo po, ngayon lang ako gumagawa nito. Kasi ngayon lang ako natuto gumawa ng singsing. Mahirap magbuhat ng ano eh, sariling bangko eh. Kaya, yan. Mahirap mag-assume na ako yung pinakamagaling. Wala namang ganun eh. Walang pinakamagaling, walang ano. Lahat tayo pantay-pantay. Nag-ano yan. Yung iba nga, veterans na eh. Pero nag-aaral pa rin, di ba? Mahabang learning process kasi yan. Yan. Ako, nakahanay ako sa beginner. Kasi marami pa akong dapat matutunan. Hindi ako master. Kaya sa iba, huwag nyo na po akong tawagin master kasi hindi po ako master eh. 5 years pa lang po ako sa ganitong trabaho. Kumbaga sa ano, bagito pa lang ako eh. Ayan, so wala na po yung mga puti-puti. Ayan. Puputulin ko na po dito yung video. At magpapalit po ako ng grit. Tapos mag-record na lang po ulit ako sa polishing na. Ayan. So, bye-bye!